Okay, gawin na natin to. Sa tamang panahon, sa tamang oras, hahanapin ka ng video na ito. My dear, merong energy or tao na gusto niyang mag-reach out sa'yo. Posibleng, kasi may feelings akong nararamdaman. Posibleng love mo tong tao na to or kilala mo tong tao na to. Pero, posibleng matagal na kayong hindi nag-uusap or matagal na kayong hindi nagkikita. Itong tao na to, my dear, is posibleng, kasi nakakaramdam ako ng heartbeat, tibok ng puso. Okay. So, posibleng itong tao na to ay mahal mo, posibleng ex mo or somebody, something na hindi siya good influence, okay? Hindi siya good influence, my dear, hindi. Ibig sabihin, posibleng, basta hindi ko nagugustuhan yung energy niya, hindi ko nagugustuhan. Pero hindi ko mapaliwanag kasi kahit gaano kasama yung ugali niya or kahit sabihin mong meron siyang ginagawang hindi maganda or something, nararamdaman ko na parang mahal mo siya. Sinasabi ng intuition ko, sinasabi ng energy, my dear, na kinakailangan mong huwag kang magpapadala, huwag kang magpapalinlang, huwag ka na magpapaloko, yung parang ganun kasi hindi, this time hindi maganda yung intention niya. Okay? This time hindi maganda yung intention niya. Ipapahamak ka niya. Ilalagay ka niya sa isang sitwasyon na posibleng hindi ka na makaalis. Kaya kontrolin mo yung puso mo. Kontrolin mo yung nararamdaman mo laban sa kanya. Kilala mo siya. Alam mo yung kaya niyang gawin. Alam mong may ginagawa siyang hindi maganda. Alam mong hindi maganda ang maidudulot niya sa'yo. Kaya sa abot na makakaya mo, my dear, layuan mo siya. Huwag mo siyang i-entertain, huwag mo siyang kausapin. Subukan mong patayin yung nararamdaman mo sa kanya kasi hindi maganda yung intensyon niya sa'yo. Ilalagay ka niya sa isang sitwasyon na posibleng hindi ka na makaalis. Okay? Once again, sobrang ingay, pasensya na kayo. Sa tamang panahon, sa tamang oras, hahanapin ka ng video na to. Maraming salamat po.